Hi, ako si AMENBOY, usa ka gwapong content creator ug ayaw pagbuot nga maingon kong gwapo kay akoa man ang intro. Og karon dayng adlaw mo eskwela na puning pinakagwapo sa Don Emilio nga si AMENBOY. Kay magdemo lagi meron sa among major E I M grade twelve, magpasiga day mig two bulb and two gang switch. Mao na imong pasigaon kong adlaw, individual day binagsa kami. Og samtang gahulat ko og pedicab, nakita na ko ni akong duha ka amigo nga puro gwapo dinhing dapita. Og wanay dugay-dugay niabot na ning pedicab og nisakay na day ko ani og di na to kalimtan ang magpagupo-gwapo bisag bati kayo tagnawong makasapot. Og diring dapita niabot na day ko sa room namo sa amo ang major grade twelve E I M og dire ka kakita og mga gwapo kaayo basta mga E I M mga gwapo jud na uhahay. Unya human naman tag pagwapo-gwapo aw magdrawing dayon ta diha og two bulb and two gang switch kay para natay guide inig assemble sa mga wire ba. Kay kung wala kay drawing maglisod man jud kag assemble sa mga wire kay wala kay guide ba inig assemble nimo sa mga wire maglisod jud ka. Og pag human ako drawing ni anha dayon ko diha sa panel board kay magkunik-kunik na anang mga wire kay pasigaon lagi nako na. Og wala ka nako gamita to akong gidrawing kay basic man kaayo ning two bulb and two gang switch kay niagi na mi ani atong sa grade ten mi. Og mao na jud ni resulta sa akong pagkunik-kunik ganiha na assemble na jud tanan, di na na kailangan tester kay sigurado na mo jud ang musiga kay kaagi na gud ni namo. Dayon ako na nang pasigaon diha, tan-awa akong reaction.
One, two, three.
Unya kay wala man ni siga, baling kuyawan nako sus kay pagkuan wala ka man day source dito sa akong gipansakan ug ako na lamang gipansak dinhi aning naay source para musiga, tanawa akong reaction diha.
Ma, eh. Sige. Oh, unsa man ni?
Again, again. O di ba baling lipaya nang nakapasiga kag two bulb makasapot.